Ayan guys, kami ay nagutom na naman din eh. Kakita kami ng mura. Kaya eto, upo-upo muna at magmerienda ng mura. Ayan guys, oh. Tisay na tisay na siya guys sa sobrang init ng panahon. Ayan. Napakahagad namin ngayon guys sa tubig. Yung aming baon tubig ay ubos na kaagad sa sobrang init. Maya't maya inom. Tuyong-tuyo lagi ang aming lalamunan sa sobrang init ng panahon. Ayan guys, sarap na sarap siya sa pagkain ng mura. Ayan oh. <laughs> Ay, ano muna? Mainom ako. Mainom ako. Hintay guys.
Sarap. Tirhin ako. Tirhan ako.
Sorry guys.
<laughs> Aray ko.
Sorry po. <laughs> Talaga sobrang uhaw na ubos ko yung
Pinagmaili pa niya guys, sobrang tamis daw. Tapos sinubusan naman niya ako.
<laughs>
Ano ito ate? Ito hindi na.
Hindi niya. Eh, butas.
Sarap na yan.
Ay, ating nang kura kong. Guys, bye-bye na guys.